Minsan ba ay nakakaramdam ka ng pagod kahit buong gabi ka namang natulog? Pakiramdam mo ba ay hirap kang makatulog ng mahimbing o kaya namay nagigising ka sa gitna ng gabi na parang hindi ka nakapahinga? Marami sa atin, lalo na kapag umabot na sa edad na 70, ang nakakaranas ng ganitong mga problema sa pagtulog at pangkalahatang pakiramdam ng pagkabigat sa katawan. Madalas, iniisip natin na ito ay bahagi lang ng pagtanda o kaya namay dahil sa dami ng iniisip. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga hindi nakikitang alon na tahimik na lumalabas mula sa mga simpleng bagay sa iyong kwarto at ang mga alon na ito ang posibleng sanhi ng iyong pagkapagod, hirap sa pagtulog at maging sa pakiramdam na parang palaging may bumabagabag sa iyong isip? Ang mga alon na ito, kahit hindi natin nakikita, ay patuloy na bumabati sa ating katawan habang tayo ay nagpapahinga.
Nakakagulat, di ba? Ang mga simpleng gamit na akala natin ay nakakatulong sa atin ay siya palang posibleng nagbibigay ng pasakit nang hindi natin nalalaman. Dito sa video na ito, tatalakay natin ang 5 karaniwang gamit sa iyong kwarto na maaring tahimik na naglalabas ng enerhiya na maaring makasama sa iyong kalusugan, lalo sa ating mga mas nakatatanda. Mahalaga ang impormasyong ito dahil ang kalidad ng iyong pagtulog ay direktang konektado sa iyong pangkalahatang kalusugan, sa iyong memorya at maging sa iyong kakayahang mag-isip ng malinaw. Kaya mahalaga na malaman natin kung paano protektahan ang ating sarili mula sa mga hindi nakikitang banta na ito. At pakiusap, manatili ka hanggang sa dulo ng video dahil mayroong isang bagay na siguradong ikagugulat mo at makakatulong ng malaki sa iyo.
Marahil ay iniisip mo na ang iyong kwarto ay iyong santuwaryo, isang lugar kung saan ka napapahinga at nagpapagaling pagkatapos ng mahabang araw. Ngunit paano kung ang mismong lugar na ito ay mayroong mga bagay na tahimik na humihigop ng iyong enerhiya, nagiging sanhi ng iyong pagkapagod at nakakasagabal sa iyong mahimbing na pagtulog? Ang una sa mga bagay na ito na siguradong makikita sa halos bawat kwarto ngayon ay ang ating mga cellphone o smartphone. Alam kong halos lahat tayo ay may hawak na gadget na ito at marami sa atin ang sanay na sanay nang ilagay ito sa tabi ng ating unan bago matulog o kaya na may gamitin pa ito bilang alarm clock sa umaga. Ngunit alam mo ba na kahit nakapatay ang screen ng iyong cellphone, patuloy pa rin itong naglalabas ng hindi nakikitang enerhiya o tinatawag nating electromagnetic fields o EMFs? Ang mga EMF na ito ay nagmumula sa signal ng iyong network, sa Wi-Fi at maging sa Bluetooth.
Isipin mo, ilang oras sa isang araw, ilang oras sa isang linggo, at ilang taon nang nakalipas na ang iyong cellphone ay nasa tabi mo habang ikaw ay natutulog.
Para sa ating mga mas nakakatanda, ang ating katawan ay mas sensitibo na sa mga ganitong uri ng pagkakalantad. Ang patuloy na paglabas ng enerhiya na ito, lalo na malapit sa iyong ulo habang ikaw ay nagpapahinga, ay maaaring makasira sa natural na produksyon ng melatonin, ang hormone na responsable sa pagtulog. Kaya naman, kahit matulog ka ng 8 oras, maaaring hindi pa rin gaanong mahimbing ang iyong tulog at magigising ka pa rin na pagod. Maaari rin itong magdulot ng sakit ng ulo, pagkalito at hirap sa pag-concentrate. Ang simple at madaling solusyon dito ay ilayo ang iyong cellphone sa iyong kama. Kung ginagamit mo ito bilang alarm, isaalang-alang ang paggamit ng tradisyonal na alarm clock na may baterya.
Kung talagang hindi mo maiwasan na ilagay ang iyong cellphone sa kwarto, subukang ilagay ito sa airplane mode bago matulog. Sa ganitong paraan, mapuputol ang koneksyon nito sa network at Wi-Fi at mababawasan ang paglabas ng mga alon na ito. Ang paglalagay lang ng kaunting distansya sa pagitan mo at ng iyong cellphone ay malaki na ang maitutulong para sa iyong kalidad na pagtulog at pangkalahatang kalusugan. Bukod sa cellphone, ang pangalawa namang bagay na madalas nating nakikita sa ating mga tahanan at minsan ay nasa loob pa mismo ng ating kwarto ay ang ating Wi-Fi router. Ang Wi-Fi router ang nagbibigay sa atin ng koneksyon sa internet sa buong bahay. Ito ay patuloy na naglalabas ng mga radio frequency, RF, EMFs, 24 oras sa isang araw, 7 araw sa isang linggo, kahit na hindi ka naman aktibong gumagamit ng internet.
Isipin mo na lang kung ang iyong router ay nasa kwarto mo o kaya naman ay nasa katabing kwarto lang na konektado sa dingding ng iyong tulugan, direkta kang nakalantad sa mga alon na ito habang ikaw ay natutulog. Ang patuloy na pagkakalantad sa RF EMFs ay iniiugnay sa iba't ibang problema sa kalusugan, lalo na para sa atin mga nakatatanda na may mas mahina ng resistensya. Maaari itong maging sanhi ng pagkapagod, sakit ng ulo, pagkabalisa, at lalo na pagkasira ng kalidad ng tulog. Ang iyong katawan ay hindi ganap na nakakapagpahinga dahil patuloy itong nakakatanggap ng mga signal na ito. Kung ang iyong router ay nasa iyong kwarto, subukang ilipat ito sa isang lugar na mas malayo sa mga tulugan tulad ng sala o kusina. Kung posible, mas mainam na gumamit ng wired connection para sa iyong computer sa halip na umasa lang sa Wi-Fi. At kung talagang gusto mong maging mas maingat, isaalang-alang ang pagpatay ng iyong Wi-Fi router bago ka matulog.
Karamihan sa mga router ay meron ng on-off switch.
Ang simpleng gawin na to ay makakatulong ng malaki upang masiguro ng iyong kwarto ay isang tunay na lugar ng pahinga, malaya sa mga hindi nakikitang alon na maaaring makasira sa iyong kalusugan. Alam kong para sa ilan, baka mahirap ihiwalay ang sarili sa mga gadget na ito, pero tandaan na ang iyong kalusugan at kapayapaan sa pagtulog ay mas mahalaga kaysa sa anumang kaginhawaan. Ang paggawa ng mga maliliit na pagbabago na ito ay may malaking epekto sa iyong pangkalahatang kalusugan at pakiramdam. Ngayon na napag-usapan na natin ang cellphone at Wi-Fi router, tingnan naman natin ang iba pang mga gamit na maaaring hindi mo akalain na naglalabas din ng mga hindi nakikitang enerhiya.
Patuloy tayong bumubuti ang ating teknolohiya at kasabay nito ang pagdami ng mga matatalinong kagamitan sa ating mga tahanan. Ang pangatlo sa ating listahan ay ang mga smart TV o mga matatalinong aparato tulad ng mga smart speakers gaya ng Amazon Echo o Google Home. Marami sa atin ang may smart TV na sa kwarto o kaya naman ay meron ng smart speaker na ginagamit natin para magpatugtog ng musika o makinig ng balita. Ang problema sa mga kagamitang ito ay kahit nakapatay o naka-standby lang, patuloy pa rin silang konektado sa Wi-Fi at patuloy na naglalabas ng mga radio frequency RF EMFs. Para silang mga maliliit na istasyon ng radyo na patuloy na nagpapalabas ng signal sa loob ng iyong kwarto. Bagamat hindi ito kasing lakas ng Wi-Fi router, ang pinagsamang epekto ng lahat ng mga kagamitang ito ay maaaring maging sanhi ng mas mataas na pagkakalantad sa EMFs sa loob ng iyong silid.
Bukod pa rito, ang liwanag na nagmumula sa Smart TV, lalo na ang asul na liwanag, ay maaaring makasira sa iyong circadian rhythm o ang natural na internal clock ng iyong katawan. Ito ang orasan na nagsasabi sa iyo kung kailan ka dapat matulog at kung kailan ka dapat gumising. Kapag nakalantad ka sa asul na liwanag bago matulog, nababawasan ang produksyon ng melatonin na siyang hormone na nagpapahiwatig sa iyong katawan na oras na para matulog. Kaya, kahit mahimbing kang matulog, hindi ka pa rin gaanong nakakapahinga dahil naapektuhan ang natural na proseso ng pagtulog ng iyong katawan. Ang pinakamadaling paraan upang mabawasan ang pagkakalantad dito ay tanggalin ang Smart TV sa saksakan bago ka matulog. Kung mayroon kang smart speaker sa kwarto, mas mainam na ilipat ito sa labas ng kwarto o gumamit ng lumang klase ng radyo na hindi konektado sa Wi-Fi kung gusto mong makinig ng musika.
Kung talagang kailangan mo itong nasa loob ng kwarto, subukang patayin ang Wi-Fi function nito o ilagay ito sa airplane mode kung mayroon. Maliit na hakbang lang ito, pero malaki ang tulong sa paglikha ng isang mas tahimik at mas ligtas na sleeping environment.
Ngayon naman, dumako tayo sa ikaapat na bagay na maaring tahimik na nakakapinsala sa ating kalusugan, lalo na sa mga buwan na medyo malamig o kapag kailangan natin ng ginhawa sa ating mga kasukasuan. Ang electric blanket o heating pad. Alam kong maraming lolo at lola ang gustong-gusto ang init na ibinibigay nito, lalo na kung masakit ang likod o rayuma. Ngunit alam mo ba na ang mga kagamitang ito ay naglalabas ng napakataas na antas ng electric fields, EFs, at magnetic fields, MFs, kapag nakasaksak at ginagamit? Dahil direkta itong nakasayad sa iyong katawan sa loob ng mahabang oras habang ikaw ay natutulog, ang iyong katawan ay direktang nakalantad sa mga alon na ito.
Ang patuloy na pagkakalantad sa mga EFs at MFs ay maaaring makaapekto sa cellular functions ng iyong katawan na nagiging sanhi ng iba't ibang problema. Maaari itong makagambala sa iyong pagtulog, magpalala ng pananakit ng kasukasuan at magdulot ng pangkalahatang pakiramdam ng pagkabigat sa katawan. Ang init na nararamdaman mo ay maaaring nakakaginhawa, ngunit ang hindi nakikitang enerhiya na kasabay nito ay maaaring nagdudulot ng pinsala sa loob. Hindi ito nakakatulong sa mas mahimbing na tulog, bagkus ay nakakadagdag pa sa pagkapagod. Sa halip na gumamit ng electric blankets sa buong magdamag, subukang gamitin ito para lang painitin ang iyong kama bago ka matulog at pagkatapos ay tanggalin ito sa saksakan bago ka tuluyang humiga. Mas mainam na gumamit ng makapal na kumot, hot water bottle o magsuot ng makapal na pajama para panatilihing mainit ang iyong katawan.
Kung mayroon kang heating pad para sa masakit na parte ng katawan, limitahan ang paggamit nito at siguraduhin na hindi ito nakadikit sa iyong balat sa loob ng mahabang oras. Ang layunin natin ay makuha ang ginhawa ng init nang hindi naglalantad ang ating sarili sa hindi kinakailangang enerhiya. Tandaan, ang bawat desisyon na ating ginagawa tungkol sa ating mga gamit sa kwarto ay may epekto sa ating kalusugan at sa kalidad ng ating pahinga. Sa susunod, tatalakayin natin ang huling item sa ating listahan na maaaring nakakasira din sa iyong pagtulog.
Ngayon, dumako tayo sa ikalima at huling item sa ating listahan na bagamat maliit at madalas natin hindi napapansin, ay mayroon din palang hindi nakikitang epekto sa ating kalusugan habang tayo ay natutulog. Ang mga digital alarm clock at mga cordless phone, lalo na ang mga lumang modelo na tinatawag na DECT phones.
Marami sa atin ang sanay na gumamit ng digital alarm clock na may lumiliwanag na LED display sa tabi ng kama. Hindi lang ang liwanag mula sa LED display ang problema na naglalabas ng asul na liwanag na nakakagambala sa pagtulog, kundi pati na rin ang patuloy na paglabas ng low-level EMFs. Dahil direkta itong nakalagay sa tabi ng iyong ulo sa loob ng maraming oras habang ikaw ay natutulog, ang iyong katawan ay patuloy na nakalantad sa mga alon na ito.
Para naman sa mga cordless phone, lalo na ang base station nito na madalas ay nakalagay din sa loob ng kwarto, ito ay patuloy na naglalabas ng radio frequency, RF signals, halos kapareho ng Wi-Fi router kahit na hindi ginagamit ang telepono. Para silang mga mini cell tower sa loob ng iyong tahanan. Ang patuloy na pagkakalantad sa mga alon na ito, lalo na sa matagal na panahon, ay maaring makaapekto sa ating neurological functions. Maaari itong maging sanhi ng pagkabalisa, hirap sa pag-concentrate, at syempre, ang pinakamalaking problema ay ang pagkasira ng kalidad ng pagtulog. Marami sa ating mga nakatatanda ang mas sensitibo na sa mga ganitong uri ng pagkakalantad at kahit hindi mo nararamdaman ng direktang epekto, unti-unti itong nakakaapekto sa iyong pangkalahatang pakiramdam at kalusugan. Ang solusyon sa mga ito ay napakasimple at madali. Sa halip na digital alarm clock, gumamit ng tradisyonal na alarm clock na debaterya. Wala itong liwanag na naglalabas ng asul na kulay at hindi ito naglalabas ng EMFs.
Kung gagamit ka naman ng telepono, mas mainam na gumamit ng corded o landline phone. At kung talagang kailangan mo ng cordless phone, siguraduhin na ang base station nito ay malayo sa iyong kwarto o sa mga lugar kung saan ka madalas nagpapahinga. Ang mga maliliit na pagbabago sa iyong bedroom setup ay maaaring magdulot ng malaking ginhawa at improvement sa iyong pagtulog at kalusugan.
Napakasimple lang pala ng mga bagay na ito, pero ang epekto sa ating kalusugan ay malalim at hindi natin nakikita. Napag-usapan natin ang ating mga cellphone, Wi-Fi router, smart TV at smart devices, electric blankets, at mga digital alarm clock at cordless phone. Lahat ng mga ito ay naglalabas ng hindi nakikitang enerhiya na sa matagal na pagkakalantad ay maaring makaapekto sa kalidad ng iyong pagtulog, sa iyong enerhiya, at sa pangkalahatang kalusugan ng iyong isip at katawan. Hindi ito tungkol sa pagiging paranoid o pag-iwas sa lahat ng teknolohiya. Ito ay tungkol sa pagiging mas may kaalaman at paggawa ng mga matalinong desisyon na magpuprotekta sa iyong sarili, lalo na sa ating mga gintong taon.
Tandaan, ang iyong kwarto ay dapat maging iyong santuwaryo, isang lugar kung saan ka ganap na makakapagpahinga at makakabawi ng enerhiya.
Sa pamamagitan ng paggawa ng mga simpleng pagbabago na ito, tulad ng paglalayo ng cellphone sa kama, paglilipat ng Wi-Fi router, pagtanggal ng smart TV sa saksakan, paggamit ng alternatibo sa electric blanket, at pagpapalit ng digital alarm clock, ay malaki na ang maitutulong mo upang masiguro na ang iyong katawan ay nakakakuha ng tunay na pahinga na kailangan nito. Ang pagtulog ng mahimbing ay mahalaga para sa iyong memorya, sa iyong kakayahang mag-isip ng malinaw, at sa iyong pangkalahatang sigla sa araw-araw. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng isang maayos na pagtulog. Ito ang pundasyon ng isang malusog at masayang buhay, lalo na sa ating edad. Kung mayroon kang mga karanasan tungkol sa mga bagay na ito o mayroon kang gustong ibahagi tungkol sa kung paano mo pinoprotektahan ang iyong sarili mula sa mga hindi nakikitang enerhiya sa kwarto, i-share mo lang sa comment section sa ibaba. Gusto naming marinig ang iyong mga kwento at matuto mula sa isa't isa.
Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakakuha ka ng mahalagang impormasyon, pakiusap, bigyan mo kami ng like at mag-subscribe sa aming channel. Sa ganitong paraan, mas marami pa tayong matutulungan na ating mga kababayan na masiguro ang kanilang kalusugan at kapayapaan sa pagtulog. Marami pa kaming inihandang helpful na video para sa ating mga nakatatanda para masigurong patuloy tayong namumuhay ng masigla at masaya. Sulitin ang gintong taon na may buong sigla at malalim na pahinga. Live your best life at every age.